Hello mga mareng! Ni hao! I'm back! Sa mga nagtatanong kung anong trabaho ko dito sa Taiwan, ako ay isang caretaker. Mag-aanim na taon na akong caretaker dito sa amo ko. Malakas pa ang katawan ng amo ko, mga mareng, pero ngayong araw ay gabi na pala. <laughs> Ngayong gabi, mareng, ay sasamahan ko ang donya ko na pumunta sa clinic dahil ipapacheck up namin yung ngipin niya. Bukas pa daw sana siya magpapacheck up, ang kaso baka daw hindi siya makatulog mamayang gabi sa sakit ng ngipin. Kaya eto, nagpasama siya sa akin para magpa-check up. Tinanong lang ako ni Donya kung magtataksi daw ba kami o magbabas. Ang sabi ko ay magbas na lang kasi may bus pang dumaraan. So eto na nga mga mareng, akala ko sa hospital kami pupunta, yung pala dito. Hindi ko alam kung saan to mga mareng. Sumusunod lang ako sa amo ko mga mareng kasi wala naman akong alam sa lugar na to. Pero feeling ko mareng eh, iba yata itong napuntahan namin kasi walang katao-tao. Donya, clinic pa ba itong pupuntahan natin? Bakit parang tayo lang yung tao dito? <laughs> Ah, eto na nga. Kasi may nakikita na akong mga picture ng mga doktor. Akala ko kung saan na. Sa fifth floor daw yung clinic, akala ko mali na naman to napasukan namin dahil tignan nyo naman walang katao-tao. Ay meron pala, isa. So ayan, andito na kami sa taas. Apakaganda ng clinic na pinuntahan namin. At apakalinis pa, halatang pangmayaman mga mare. So ayan, andito kami sa waiting area. Aantayin namin na tatawagin yung pangalan ng amo ko. Tignan nyo mareng, ang ganda no? Tapos kami lang ulit yung tao dito ni Donya. Sinabihan nga ako ni Donya na kapag gusto ko daw ng kape, kumuha lang daw ako dyan. Pero ang sabi ko, no ma'am, kasi mareng, baka magmukha akong syunga sa pagkuha lang ng kape. Taong bundok pa naman ako mareng, kaya di bali na lang kahit nangangatog yung tuhod ko dito sa lamig. At sa oras na to mareng, itinawag na si Donya ko sa loob. Tinanong ko ang Donya ko kung sasama pa ako sa loob. Ang sabi niya, eh wag na daw. Kaya nagsitting pretty na lang ako dito sa maganda nilang upuan mareng habang inaantay ko ang mahal kong Donya. So ayan mareng, tapos na, pauwi na kami neto. Alam niyo ba mga mareng, ang binayaran lang ng amo ko, two hundred fifty N T lang daw. Kung sa peso yun mareng, eh mahigit five hundred pesos lang. O di ba apakamura? Kasama na gamot dun mareng. Kanina pala mareng, isumunod yung anak ng amo ko sa clinic, kaya eto kasama na namin siyang uuwi. Naka-bubble jacket ang mga amo ko mareng. Ako eto, naka-jacket lang. Lamig na lamig na si Jen Jen ko mga mareng. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Follow for more. Bye!